Ang kontrobersya tungkol sa pagiging bakla o tomboy ay palaging hindi nawawala mula pa noon hanggang ngayon. Ano ang sinasabi ng Biblia patungkol sa homosexuality at same-sex marriage? Ano ang kalooban ng Diyos patungkol dito? May mga simbahan na hindi pinapayagan ang homosexuality at same-sex marriage. Gayunpaman, meron din namang mga simbahan na tumatanggap sa mga LGBT at inaprubahan ang kanilang mga gawa, pamumuhay at pagpapakasal sa parehong kasarian. Sa ngayon ay nakikita natin ang pagdami ng simbahan na tumatanggap sa homosexuality at same-sex marriage. Sa katunayan, noong 2015 sa United States, ginawang legal ng Supreme Court ang gay marriage sa buong bansa. Nitong buwan din naman ay pormal nang pinahintulutan ni Pope Francis ang mga paring Katoliko na bendisyonan ng same-sex couples. Bago pa ang deklarasyon na ito, meron ng binendisyon ng same-sex couple ang Santo Papa noong October 2023. Ibig sabihin, ang magkaparehas na kasarian ay binibigyan ng bendisyon sa pagsasama, isang paraan na ginagamit ng ilang pari upang matiyak na ang mga homosekswal na naghahangad na mapabilang sa pamayanang Kristiyano ay makadama ng pagtanggap at paggalang. Inaprubahan ni Pope Francis ang dokumento na may pangalang Fiducia Supplicans o Supplicating Trust nitong December 2023. Isang dokumento na inilabas ng Vatican para sa isang makabuluhang pagsulong para sa mga LGBT sa simbahang Romanong Katoliko. Sinabi ng Vatican na dapat itong maging isang senyales na tinatanggap ng Diyos ang lahat. Ayon sa dokumentong inaproba ni Pope Francis, ang pagbebendisyon sa same-sex couple ay maaaring isagawa basta't hindi ito bahagi ng mga regular na ritual o liturhiya ng simbahan gaya ng kasal ng babae at lalaki. Dugtong pa ng isang pari na isang Jesuit priest na nangangaral sa mga gay Catholics at supporter din ni Pope Francis. Sana ay maging hudyat daw ito sa pagbubukas ng posibilidad na mabendisyonan ang mga magpartners na may kaparehong kasarian. Masaya umano siya na mabendisyonan ang mga kakilala niyang same-sex couples. Ang deklarasyong ito ay nakakagulat para sa same-sex couples na dati-rati ay pinagbabawal sa lahat ng obispo, pari at diakono. Ayon sa marami, ang mga bagong alituntunin na nagpapahintulot sa mga pari na basbasan ang mga relasyong parehong kasarian ay itinuturing na kasalanan dahil hindi umano maaaring bendisyonan ng Diyos ang isang kasalanan. Ang deklarasyon ay nagpapatunay na lumalala ang paglambot ng simbahang Katoliko. Noong 2013 pa, tinangka ni Pope Francis na baguhin ang pananaw ng simbahan sa LGBT Catholics nang tanungin siya noon ng isang reporter tungkol sa mga pari na gay. Ang naging sagot niya ay sino siya para husgahan ang mga ito.
Nagpahayag din ng suporta noon si Pope Francis para sa civil recognition ng same-sex couples. Hinikayat din niya ang Vatican na iwasan ang mga mapanakit na salita laban sa gay people. Ang kanyang pagsuporta sa legal recognition ng gay couples at kasal sa simbahan ay taliwas sa 2003 Vatican ruling na hinahadlangan ng legal na recognition ng homosexual unions. Mariin itong tinutulan at binatikos ng ibang mananampalataya. Hindi dapat mahaluan ang unconditional power ng pagmamahal ng Diyos. Ang pagiging bukas ni Pope Francis sa LGBT Catholics ay laging kinukontra. Inaasahan na ang kanyang pagpayag na mabendisyonan ng same-sex couples ay muling kukontrahin ng iba pang mga Kristiyano. Ang bendisyon, kasal at pagtatalik ng dalawang taong may magkaparehong kasarian ay labag sa salita ng Diyos. Ito ay isang uri ng labanang espiritual na hindi dapat ipagwalang-bahala ng bawat taong naniniwala sa Diyos. Ito ay isang labanang hindi maaaring salihan ng mga sumusunod sa utos at halimbawa ni Hesukristo. Sa tuwing binabanggit sa Biblia, malinaw na pawang babae at lalaki lamang ang ginawa ng Diyos. Maging ang pag-aasawa ay sa pagitan din lamang ng isang lalaki at isang babae. Ito ang sinasabi sa Genesis chapter 2 verse 21 to 24. Kaya't pinatulog ng Panginoong Yahweh ang tao, samantalang nahihimbing, kinuha niya ang isang tadyang nito at pinaghilom ang laman sa tapat niyon. Ang tadyang na iyon ay ginawa niyang isang babae at dinala niya ito sa lalaki. Sinabi ng lalaki, sa wakas, narito ang isang tulad ko, laman ng aking laman, buto ng aking buto, babae ang itatawag sa kanya sapagkat sa lalaki siya kinuha. Ito ang dahilan kaya iniiwan ng lalaki ang kanyang ama at ina. Nagsasama sila ng kanyang asawa at sila'y nagiging isa. Malinaw na ang pag-aasawa ay sa pagitan lamang ng isang lalaki at isang babae at ang pangunahing layunin ay ang pagtatayo at pagkakaroon ng maayos na kalagayan sa pamilya. Sa kalikasan at sa pisikal, malinaw na ang lalaki ang idinisenyo na akma para sa isang babae dahil ang pagpaparami ng lahi ang natural na layunin nito na tanging babae at lalaki lamang ang makakagawa. Kaya't malinaw na kinokondena ng Biblia ang pagiging bakla at tomboy o homosexuality bilang isang immoral at hindi normal na kasalanan. Ito ang sinasabi sa Levitico chapter 18 verse 22. Huwag kayong makikipagtalik sa kapwa ninyo lalaki, iyan ay karumal-dumal. Sa mga taga-Roma chapter 1 verse 26 to 27, dahil dito hinayaan sila ng Diyos sa mahahalay na pagnanasa, ayaw nang makipagtalik ng babae sa lalaki at sa halip ay sa kapwa babae sila nakikipag-ugnayan. Ganoon din ang mga lalaki, ayaw na nilang makipagtalik sa mga babae at sa kanilang kapwa lalaki sila nahuhumaling. Ginagawa nila ang mga kasuklam-suklam na bagay, kaya't sila'y paparusahan ng nararapat sa kanilang masasamang gawa. Malinaw na ang pagiging bakla at tomboy ay isang karumal-dumal at kasuklam-suklam na kasalanan.
Hindi nilalang ng Diyos ang tao na may pagnanasa sa kanyang kaparehong kasarian. Sinasabi sa atin ng Biblia na nagiging bakla o tomboy ang isang tao ay dahil sa kasalanan. Bawat tao ay nagtataglay ng masamang kalikasan simula nang magkasala ang unang mga tao, katangian ng dyablo na naghihimagsik laban sa kalooban ng Diyos. Kapag lumalaki ang isang bata, nagkakaroon siya ng katangian, damdamin at kalooban na lumalabas sa laman at maaari niyang piliin ang kasalanan at kadiliman. Hanggat ang isang tao ay pinamumunuan ng laman, ang kapangyarihan ni Satanas ay magkakaroon ng kontrol sa buhay ng tao. Ang damdamin at emosyon sa laman ay maiimpluwensyahan at kinukontrol ng kapangyarihan ng demonyo. Ang isang tao ay maaaring isilang na may posibilidad na maging bakla o tomboy, kagaya ng mga tao na isinisilang na may malaking posibilidad na gumawa ng dahas at iba pang mga kasalanan. Subalit hindi ito dahilan para sa tao na mas pinipiling sundin ang kanilang mga makasalanang pagnanasa kaysa magpasakop sa kalooban ng Diyos. Mga kapatid, ang lahat ng kasalanan ay kinamumuhian ng Diyos, maliit man o malaki, at ang bunga nito ay matinding kaparusahan. Ang isang halimbawa nito ay mababasa natin sa Genesis 19 tungkol sa mga lalaking nakikipagtalik sa kapwa lalaki sa lungsod ng Sodoma at Gomora. Ito ang dahilan kung bakit ginunaw ng Diyos ang lungsod na ito. Isang patunay na ang kasamaan na ito ay nagpapatuloy hanggang sa ating henerasyon, kaya't malinaw na nagbabala ang Diyos tungkol dito. Ang Sodoma at Gomora ay nagsisilbing halimbawa kung paanong kinamumuhian ng Diyos ang kasalanan at katulad ng homosexuality. Sa kabila ng kasalanang ito, maraming tao pa rin at mga leader ng ibang mga simbahan ang patuloy na isinusulong ang same-sex couple at agresibong nakikipaglaban. Bakit? Ito ay dahil alam ng tao na ito ay kasalanan at ang tanging paraan upang pigilan ang kaalamang ito ay ang magbulag-bulagan at gawing normal at tumutol sa katotohanan. Mga kapatid, nalalaman ng tao ang katotohanan dahil ginawa itong payak ng Diyos, ngunit tinanggihan ng tao ang katotohanan at pinalitan ito ng kasinungalingan. Isinusulong ng mga makasalanan ang kasinungalingan at pinipigilan at nilalabanan naman ang katotohanan. Bilang mga Kristiyano at totoong tagasunod ng Panginoong Hesukristo, hindi tayo dapat mamuno sa ating sariling mga opinyon, damdamin at emosyon at sinasabi ng mundo. Dapat nating tingnan at sundin ang sinasabi ng Biblia para sa kalooban ng Diyos tungkol sa homosexuality. Huwag tayong sumunod sa sinasabi lamang ng tao at sa mundo. Hindi tatanggapin ng Diyos ang homosexuality kahit anong sabihin ng tao, dahil hindi babaguhin ng Diyos ang kanyang kalooban sa pagnanasa ng tao. Dapat tayong mamuno at kontrolin ang espiritu sa halip na laman at kasalanan. Hindi tayo dapat lumakad sa kasalanan at kasamaan ayon sa espiritu at kabanalan.
Mga kapatid, tumingin ka sa paligid mo at makikita mo ang sexual na karumihan sa mundong ito at lalo pa itong lumalala. Tinatanggap na ng ibang mga simbahan at kongregasyon ang homosekswal sa halip na sumunod ng maayos sa salita ng Diyos. Hindi nila hinaharap ang kanilang makasalanang gawain, sa halip ay pinapayagan nila ang homosekswal. Pinapayagan nila ang kasalanan. Ang kanilang tinaguriang pag-ibig sa katotohanan ay maling pag-ibig na kalaunan ay papatay sa kanila. Ito ay dahil sa pagtanggap sa kasalanan. Dahil sa pagtanggap sa kasalanan, maraming tao ang mapapahamak habang iniisip nila na nabubuhay sila sa makadiyos at nakakalugod sa Diyos. Maraming tao sa mundo tulad ng mga leader at ng iba pang mga iglesia ay nagiging kaibigan na rin ng mundo na ang sanhi ay ang pagkapahamak ng maraming kaluluwa. Mga kapatid, kung isa ka sa nakikipaglaban sa damdaming homosekswal ay may isang paraan para malabanan mo ito. Iyon ay si Jesus at maaari ka niyang palayain sa pagkaalipin na ito. Kapag ikaw ay nagsisi at maipanganak na muli, ang iyong buhay ay mababago. Hindi ka mapipigil ng iyong laman, ngunit ikaw ay mapipigil ng Espiritu. Lagi niyong tatandaan ang malinaw na babala ng Panginoon laban sa kasalanan. Ito ang sinasabi sa 1 Corinto chapter 6 verse 9. Huwag ninyong dayain ang inyong sarili. Ang mga nakikiapid sumasamba sa Diyos-Diyosan, nangangalunya, nakikipagtalik sa kapwa lalaki o kapwa babae, nagnanakaw, sakim, naglalasing, nandalait sa kapwa o nandaraya, ay walang bahagi sa kaharian ng Diyos. Muli po, sana ay meron kayong natutunan. Ingat and God bless.